Ha?
Okay. Ina, nambal mo.
Hello guys, dito kami sa eskwelahan.
Mana to sa school. Masugat kasi no.
Baby boy.
Hello guys. Galakat kami sa dalan guys. So masugat kami sa amon nga bata. Oh. Nami ka view sa likod.
Kami sa likod. Mama, wala na ti langit na.
Ha? Ano?
Mama, makadto ta da, oh.
Mano tada?
Di si Papa, ma? Eskwelahan?
Nag-drive eh.
Nag-drive?
Ano, hello?
Hello.
Hello guys.
Hey guys, masugat kami kay baby boy.
Nami ka view na?
Na, na. Pero ma, ano, no.